Magandang araw, mga kaibigan. Kabahan ka na, Julia Barretto, yan ang sigaw ng mga netizens ngayon matapos kumalat ang videos at photos nina Gerald Anderson at Barbie Imperial sa isang event, kung saan mapapansin rin ang malagkit na tingin ni Gerald sa love team na si Barbie. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Viral nga at pinag-uusapan ngayon ang kumakalat na mga videos at photos nina Gerald Anderson at Barbie Imperial sa event sa Dubai. Ang nasabing event sa Dubai ay tinatawag na Shukran Festival 2023 kung saan dinaluhan ng dalawa ito. Kaya naman, sigaw ng mga netizens ngayon ang salitang "Kabahan ka na, Julia Barretto." Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan ang mga balitang nahuhulog talaga ang loob ni Gerald Anderson sa mga itinatambal sa kanya o mga leading ladies maging sa pelikula o teleseries man. Dahil sa mga pangyayaring ito, marami ngayon ang nag-call out kay Julia na kabahan umano at bantayan ang nobyong si Gerald, sapagkat dito, at sa mga ganitong isyu nagsisimula ang lahat. Baka maulit muli ang pagdi-deny pero aamin din sa bandang huli tulad ng nangyari sa dating magkasintahan na sina Joshua Garcia at Julia Barretto. Nagkasimulang kumalat ang isyong pagkakalabuan nina Joshua Garcia at Julia Barretto noon matapos nitong matambal kay Gerald Anderson. Na minsan na ring itinanggi ng dalaga ang pagkakaroon ng romantic relationship nila ni Gerald Anderson sa kalagitnaan ng hiwalayan issue nila noon ni Joshua Garcia. Naging matunog man ang hiwalayang Julia Barretto at Joshua Garcia, ganun rin ang nangyari sa pagitan nina Gerald Anderson at sa nobya nito noong si Bea Alonzo. Kung saan nang ghost umano ang aktor kay Bea na mariing itinanggi rin ng aktor ang mga paratang sa kanya ng kanyang ex-girlfriend. Katulad ng pagtanggi ni Julia Barretto na inuugnay noon sa hiwalayang Gerald at Bea, itinanggi rin ng dalaga ang mga cheating issues nila ni Gerald na nagpabuwag sa 6-year relationship nito kay Bea. Dahil sa mga pagtanggi, kaliwa't kanan ang mga interviews ng mga celebrities na ito upang maibahagi nila ang kani-kanilang panig. At iba-iba rin ang nagiging storya ng bawat isa, na nakadagdag pa sa tensyon at ingay sa publiko lalo na sa social media. Dito nga nagsimula ang katagang "Time is the ultimate truth teller," na sinabi ni Bea Alonzo sa mariing pagtanggi ni Gerald Anderson sa panloloko nito sa kanya sa on-screen partner nito noong si Julia Barretto sa Between Maybes nila na pinagtambalan. Itinanggi man nina Gerald Anderson at Julia Barretto ang mga ibinabato sa kanilang mga issue, lumabas din ang totoo sa bandang huli. "Time is the ultimate truth teller," ika nga ni Bea Alonzo, matapos ang mga isyong pagkakamabutihan nina Gerald at Julia ay lumabas sa publiko, at matapos ring isapubliko ng dalawa ang kalaunang naging relasyon nila sa kabila ng mga pagtanggi nila sa mga paratang sa kanila.
Hindi na bago sa mga netizens ang ganitong isyu na masasangkot ang aktor na si Gerald Anderson sapagkat ito ang madalas na nangyayari sa mga past relationships nito. Kaya naman kakabahan na umano si Julia Barretto sapagkat baka hahabol sila sa hiwalayan ngayong taon. Lalo na't iba ang body language na ipinapakita ni Gerald Anderson sa event na parehong dinaluhan nila ng kanyang kasalukuyang ka-love team na si Barbie Imperial sa event ng mga ito sa Dubai. Dagdag pa rito ang pagiging single ngayon ni Barbie Imperial. 11-year relationship ng KathNiel at 12-year relationship ng KimXi natibag na, sa kanila pa kaya? Ikaw, anong masasabi mo tungkol sa isyong ito? Hahabol nga ba sina Julia Barretto at Gerald Anderson sa hiwalayan ngayong taon? Ibahagi ang iyong komento.